Tayo ay manunungkit ng bunga ng niyog. Ayan po. Magulang na yung niyog. Susubukan kong sungkitin. Kasi yung iba kusang nalaglag na. So andyan na yung panungkit, oh. Napakataas din eh. So susubukan natin sungkitin. Doon ako sa kabila. Kasi pag dito ako sungkit sa pwesto ko, pag nalaglag pwedeng tamaan itong yung ano, yung roofing ng yan, kulungan ng kambing. Yung housing ng kambing ba. Oh, ayan, lalabas ako. Ito yung panungkit. Dito ako sa malapit sa puno. Ito yung puno ng niyog, oh. So itatry ko na sungkitin. Halos hindi na masilip dahil natatakpan ng dahon. Pero dito ako pupwesto sa tabi ng yung sa may tabi ng niyog. So andi dito ako, hawak ko na itong panungkit. Ngayon pagsusungkitin ko na, hindi ako makita dahil walang magbibideo. So naka standby lang itong camera.
Baliktad. Yung, ay, oh, kaya pala ho. Sige. Ayun. Ay, atagay la, atagay la.
Pumalpak itong karet, kaya pinalitan ko, nilagyan ko ng yung round bar na hook para masungkit yung niyog. Ayan o, tali, dugtong-dugtong na yung tali. Tinanggal ko na nga yung ano dito, yung sako para pangsalo. Magagamit ko pa rin iyon pagka manungkit ng mangga. Ngayon ito may hook na para makuha ko yung niyog. Okay.
Oh! Good job! Oh, no! Adi iralo may atep. Ay, let's see. One more. One more. Malayo.
One more, nagaygay lay yero.
<laughs> Pangalawa na yan eh. Yung una nung nahulog na sarili niya, ay, nagupi na yung yero. Mambayar si uncle mo.
Na dita nagpuntik mo na eh.
Hindi na namin mahintay kasi gagawa siya ng biko sa, yung parang latik. Meron na kaming dalawa dyan, mga lima kailangan. Agalat siya kato, ta. Hindi mahintay si Greg, busy. Sinabihan na ni Paping tatlong beses. Ayun. No, naikot mo sana.
Ayan, yan, sige.
Sige, hilahin mo, yap. Yeah, you got it. Hindi nakuha. Oh! Ay, animal, another yero. <laughs> Alaga ka, tama na yung dadalan. Yung nasa tapat mo. Kunin mo na. Yan. Ito, oh, yung anim, sa tapat mo. Pwede na siguro yan. Yeah. Hilain mo. Wow! Animal ka, tagtag lamang yero. Ayun. Tapos yung dalawa, anim, tamang-tama, ipakurkur mo sana.
Dalawa ang dating nalaglag, na kusang nalaglag, like one week ago. Tapos apat yung nasungkit ko kanina. So, bali anim lahat yan. So, gagawin kong ano ito, pang ingredients. Gagawa ako ng ginataan.